Para gagalingan din daw niya. So parang nasa isip ko na rin yun na kada magte-taping kami, shocks, kailangan namin i-challenge yung isa't isa. Kasi sobrang challenging na ng role. And syempre kaakibat naman po nun, tutulungan kami ng directors namin. Pero kami as actors, dapat meron kaming responsibility na ayusin din, na tulungan din yung sarili namin. So it's more of that po.
Sorry, sorry po.
Yung pustahan, sabi niya, pustahan daw kayo na parang
Sino nanalo sa pustahan?
Challenge niya po ako.
challenge.
Oo.
May nanalo ba?
Saka magkano?
May natalo din?
Hindi, sa amin po kasi parang bilang kami rin po yung on-screen partner, sa amin nag-work yung healthy competition.
Ah.
Kumbaga nagre-react kami sa isa't isa. Nakakatulong po yun na minsan pinag-uusapan na namin yung mga ibang eksena, ibang scenes. Tapos minsan kagulatan, may point din na kagulatan pag nag-on the set na, pag nag-roll na yung camera, pag nag-action na, minsan kagulatan sa bawat linya, bawat emosyon. So, yun po yung para sa amin na pinaka-healthy na nagagawa at pundasyon namin. Of course, si Direk FM, alam ni Direk FM yan. Yung mga sinasabi ko sa kanya, napaka-open ko, mga weakness ko, sinasabi ko talaga kay Direk na Direk, ito ako, ito, ganyan. Totoo, inaral. <laughs>